Pinakaunang AI beauty pageant inilunsad na. Top 10 finalists kilalanin. Likas na mahilig ang mga Pilipino sa beauty pageants. Sa ganitong kompetisyon, mahalaga ang kagandahan, katalinuhan, talento at confidence ng mga kandidata. Almost perfect man ang kanilang mga katangian, alam pa rin nating tao lamang ang mga hinahangaan nating beauty queens. Ngunit, posible na itong magbago dahil kamakailan lang inilunsad ang Miss AI, ang pinakaunang beauty pageant para sa Artificial Intelligence o AI-generated female models. Paano nga ba isasagawa ang beauty pageant ng mga AI? Tara, alamin natin. Higit sa 1,500 AI-generated women ang isinali ng kanilang creators sa beauty pageant na inorganisa ng online creator platform na FanView. 10 lamang sa kanila ang nakapasok sa finals. Kabilang sa mga bansang pasok sa top 10 ang Morocco, Portugal, France, India, Romania, Turkey, Bangladesh at Brazil. Huhusgahan ang bawat kandidata batay sa kagandahan, social media influence at paggamit ng AI tools ng kanilang creator. Mananalo ng $5,000 o higit 290,000 pesos cash prize ang creator ng makukoronahang bilang Miss AI. Hindi lamang isang beauty pageant ang Miss AI, kundi pagpapakita rin sa AI bilang mahalagang marketing tool, partikular na sa larangan ng influencers. Tulad ng inaasahan, inulan ng pambabatikos ang Miss AI dahil inaagawan na nito ng pagkakataon umano ang mga tunay na babae. Itinataguyod pa nito ang unrealistic beauty standards na itinakda ng lipunan. Gayunman, isang makabagong hakbang sa teknolohiya ang kakaibang beauty pageant na ito na nagbibigay daan sa atin na mas maunawaan ang potensyal ng AI sa iba't ibang industriya. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, dapat bang sumali ang Pilipinas sa AI beauty pageant na ito?
DWIZ Research Report. Report.